Bullshit na yan. Dumidikit-dikit. Anong ibig sabihin nito, John John? Oh shit! Oh shit! Ah, Foreman, di sa akin yan. Anong hindi sa'yo eh, sa'yo to bigan yan. Ay, hindi. Hindi sa akin yan, Foreman. Huwag mong ipilit. Hindi sa akin yan. Kaya pala gustong gusto mong maging helper sa welder, ha? Bakit kasi laging ako? Pag may krimen, lagi na lang ako. Ba't di mo tanungin yung panday ko dito para ano, malaman mo? Baka sa kanya yan. Pagbibintangan mo pa yung tao, ikaw lang naman yung kawatan dito. Sigurado ka, Foreman? Ako lang? Gusto mo ibulgar ko yung mga nalalaman ko dito ngayon mismo? Anong ibig mong sabihin? Parang may pinapatamaan ka. Sige, Foreman. Sinong kawatan ng diesel ng bulldozer dito? Yung bulldozer yung gumaganyan, no? Kahapon daw, isang drum yung nawala. Di pa na kontento. Gumamit pa ng hostess para sipsipin yung tangki ng bulldozer. Yung gumaganyan, no? O, ano, Foreman? Ngayon, Foreman, isumbong mo yung kawatan ng tanso na yan. Ako, isusumbong ko yung kawatan ng diesel ng bulldozer. Ano, Foreman? Teka, magbabali ka ba? Oh, five hundred. three hundred. Ah. <laughs> Nakita ko yun ah. Pinabali ka ni Foreman. Eh, Lunes pa lang ngayon ah. Hindi bali yun, pre. Utang niya sa akin yun. Oh, ikaw na pala dito. Eh, yung lusis mo, dumidikit-dikit. Sira na yata yung solar mo. Anong lusis? Anong solar? Ay, ayusin mo yan, pre. Maraming panday dyan. Baka mapalitan ka. Mas magaling pa sa'yo.
Alam mo paring Junjun, merong tatlong dahilan kung bakit dumidikit-dikit yung lusis na sinasabi mo. Ano naman yung tatlong dahilan kung bakit dumidikit-dikit yung lusis? Una, baka mababa yung amperes ng welding machine mo. Gaya niyan, thirty-seven ang nilagay mo. Eh, ang welding rod na to, ang kailangan na amperes is fifty to ninety amperes. Ano bang klaseng lusis yan? sixty thirteen to. Pangalawa, ayan o, yung pulbura dito sa dulo niya, pudpud na. Kaya ang nangyayari, bakal to bakal ang dumidikit at umiinit. Pero yung pulbura, hindi na sumisindi. O ito, pangsindi. O. Adik ka talaga. <laughs> Pangatlo, hindi pa mainit yung rod. Kaya ang gagawin mo, anong gagawin ko? Ganito. Kunwari, ito ang project mo. Tapos, itong welding rod, kailangan natin painitin. So, kailangan natin itong igasgas para uminit at maging pulido itong kanyang dulo. Pero project mo to, kailangan hindi marumihan yan. So, ang gagawin mo, gagamit ka ng extra scrap metal. Ito, lalagay mo dyan. Tapos, kung may wini-welding ka dito, igagasgas muna dito. Ayan, nabigla pa ako. Ayan. Ayan. Tapos, irerekta mo na dito para malinis lagi. Ito ang narurumihan. Alright. Hoy, pre, saan ka pupunta? Nasaan si Junjun? Visit na yan, tumakbo na naman. Ah, tawagin mo nga siya. Sabihin mo, mayroon siyang ipopromote. Ah, magpo-propose po ako ng chicherya. Ito po. Ayan po. Chicherya po lahat to. Tapos ito po, bisikwet. Ayan po. Ayan po sila. Ayan po, ang pangalan po nila, Alibaba. Yun po. Hoy, ano yan? Bakit ganyan? Hindi ko naman kasi alam to eh. Paano ba dapat? Alam mo, kapag nag-promote ka ng product, kahit ex-deal man yan, dapat sagad. Sagad?
Alibaba! Alibaba kayo dyan! Ako po ay mamimigay ng biskwit at saka ng mga chichirya. Sponsored by Alibaba. Let's go! Ito po, bibigyan po natin. Ayan, B B Q flavor. Ayan, kay Darang Yoli muna.
Thank you.
Alright.
Oy, ako!
Ay, yung mga apo nyo.
Oy, sa akin!
Ayan, maliit muna.
Huwag kaya kalim ko dyan.
Nacho cheese flavor. Alright.
Dito! May
Ayan na, dito pa lang, mauubos na. Ganyan po, sarap ang Alibaba. <laughs> Oh, kahit ano na lang makuha mo.
May anak ko! Tayo pala yun eh.
A ka pa, A.
Yan eh.
A.
Yan.
Hey.
A, A.
Oh. Ayan.
Ay, Alibaba.
Hot and spicy, Alibaba.
Ah, thank you.
O, kaya na ako dyan kan maragul.
Ayan. Dito pa lang, mauubos na. Tara, libot.
Meron pang maragul ka. Chichirya burrito sana eh. Yan.
Ayan, B B Q flavor na naman.
Gisandora maragul dyan. Alam ko maragul. Yatak na.
Ayan, dito naman. Alibaba, Chicken. Alibaba. Ayan, biscuit. Chocolate flavor at saka mani.
Salamat!
Nasa yung mga tropa dito? O, ito naman.
Ala!
Busin na natin dito.
Ingat!
Ayan. Nacho flavor, Alibaba. Peanut. O, ayan. Oh, baby. Naubos na po kagad. Wala na.
Okay.
Peanut, peanut. Peanut.
Pero sago.
Oh. Naubos kagad.
Thank you.
O, pero, pero mga ragul, wala na eh. Alright, naubos na. Wala na. Uwi na tayo. Salamat, Alibaba Corn Chips. Alright. Ganyan po, sarap ang Alibaba Corn Chips. Tsaka mga biscuit. Nana, thank you. Stop mo na eh.